So kapag gusto mo pong mag-land ng kung gusto nyo pong mahawakan yung ating drone po mga boss, ay kailangan lang po na hindi po madetect ng ating kamay yung sensor. Kasi po kapag na-detect po ng sensor ng paglapit ng ating kamay, kusa po siyang aangat tulad nito. Oh. Oh, di ba? Pero kapag hindi po niya na-detect mga boss, mahawakan po natin yan pag dito. Kita? Yan po mga boss. Tapos ilaland na po natin yan. So ganun lang po kasimple. Kapag ganito po tayo nandun po tayo sa beach o nasa buhanginan po mga boss, kailangan pong nating matutunan ang ganitong simpleng bagay lang po mga boss. So salamat po sa mga sumusuporta po sa akin. So dito lang po yung aking estilo. So sana po ay nakatulong po ito kahit konti. So, tara. Thank you.